Bagong guest Dabarkads, isang dating kapamilya. Totoo kaya ito? At posible nga ba itong mangyari? Pagbisita niya sa Eat Bulaga dapat abangan. Isang Dabarkads, magpapahinga daw muna sa Eat Bulaga. Yan nga ang naging usapan ng mga Dabarkads noon sa E B stage, patungkol nga sa pagpapahinga daw muna ng isang Dabarkads sa Eat Bulaga, na unang ang napag-usapan ng mga Dabarkads noong October fifteen, twenty twenty-five, sa segment na Sugod Bahay mga kapatid. Na kung saan, ay tila magpapahinga nga muna daw si Allan K sa Eat Bulaga, ito nga ay matapos mabanggit dito ng mga Team Barangay, na tama lang daw na magpahinga na muna si Allan K. Na kung saan nga, ay ang sinagot nga lang dito ni Allan, na, "malapit na." Na pwede ngang may iba na namang ibig sabihin ito, o isang biro, o joke na naman ito ng mga Dabarkads, para kay Allan K sa studio noon. Pero, naulit pa nga yan nito lang October twenty-three, twenty twenty-five, sa segment pa rin nga na Sugod Bahay mga kapatid, kasabay nga ng announcement ni Allan K sa kanyang show sa Kobe, Japan. Na kung saan ay matapos nga itong ianunsyo ni Allan sa Eat Bulaga, ay biniro nga dito ni Paolo si Allan K, na kung sa December na daw bababalik si Allan K sa Eat Bulaga, na ang naging pabirong sagot din nga dito ni Allan, na oo. Kaya naman ay makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon nila dito noon, na pabirong dagdag pa nga ni Paolo dito, na one month daw ang bakasyon ni Allan. At dahil October twenty-five at October twenty-six nga ang pistang Pilipino sa Kobe, Japan, na kung saan ay kasama ngang nag-show dito si Dabarkads Allan, ay makikita nga ang mga post niya sa kanyang I G account patungkol dito. Na syempre, ay gaya nga noon sa Sugod Sydney, ay sinulit din nga nito ang pagpunta niya sa Japan, bago umuwi sa Pilipinas.
Samantala, tila may bago na naman nga daw na posibleng maging guest Dabarkads ang Eat Bulaga, pero sino nga ba ito? Sa katunayan nga, ay yan nga ang naging usap-usapan ng ilang netizens, na nag-comment nga noon sa YouTube livestream ng Frontline Pilipinas, at ganoon na rin nga sa iba pang social media platforms, matapos nga ang naging paglipat daw ni Andrea Brillantes sa T V five, nito lang October twenty-three. Sa katunayan nga, ay noong Huwebes matapos itong ibalita sa Frontline Pilipinas, ay ito nga ang ilang mababasang comment sa YouTube livestream ng Frontline Pilipinas. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At ganun na rin sa iba pang social media platforms. Pero, posible nga bang mangyari ang sinasabi ng ilang mga netizens, patungkol nga sa posibilidad daw na maging isang guest host, o guest Dabarkads din si Andrea Brillantes sa Eat Bulaga, dahil sa pagiging kapatid na rin nito? Sa ngayon nga, ay medyo mahirap pa nga yan masagot ngayon, dahil posible ngang oo ang sagot, at pwede din namang hindi, dahil marami nga ang posibleng mangyari. Na matatandaang, hindi pa man nga kapatid noon si Andrea, ay minsan na rin nga siyang bumisita sa Eat Bulaga noong August thirty, twenty twenty-four, at naglaro sa segment na Peraphy ng Eat Bulaga, para din mag-promote noon. Kaya naman, ay hindi nga malabong mangyari ang mga guestings ni Andrea sa Eat Bulaga, para mag-promote ng kanyang mga project sa T V five, pero ang pagiging guest Dabarkads host, ay yan nga ang dapat nating abangan, kung posible nga yang mangyari.
Pero, kung babasahin ang mga articles patungkol dito, lalo na nga sa article mula philstar dot com, ay ang malinaw nga sa ngayon, ay dahil sa paglipat nga ni Andrea sa T V five at pagpirma ng kontrata sa MQuest Ventures, ay magkakaroon nga ito ng maraming mga projects, lalo na nga sa mga film projects. Na mababasa pa nga dito na, the actress later expressed to entertainment reporter M J Marfori her gratitude and excitement for her future plans. She confirmed wanting to explore doing more movies, after being relatively known for appearing in television shows, noting the storytelling is different in films. "Madaming mga first time ko palang gagawin sa gagawin kong project," Andrea teased to her fans. Na kung saan nga, ay ayon nga dito, ay mukhang maraming ang mga projects na gagawin si Andrea sa T V five. Ayon naman sa article mula P E P H, ay mukhang priority nga ni Andrea ang paggawa ng mga movies, na ayon nga sa kanya, ay, if titingnan rin yung filmography ko, puro talaga ako teleserye. Ngayon, gusto ko na mag-explore at gumawa ng mga movies. Iba rin kasi kapag big screen, iba yung storytelling. Well, marami akong gustong gawin na genre, actually, gusto ko pang i-try ang action, kasi sobra akong nag-enjoy doon sa Batang Quiapo, so, action, romance, and comedy, gusto ko rin matry ang comedy kasi feeling ko kaya kong maging comedian. At dahil maraming ang mga projects ang nakapilang gagawin ni Andrea sa T V five, ay ang sigurado nga dyan, ay ang madalas nga nitong pag-guest sa Eat Bulaga, para mag-promote ng kanyang mga projects at movies soon sa T V five. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?